Si Bonoan will not resign.
Si Villar, ganun din. I do not recall. Eh, ganun.
Pero may chismis.
Oo.
Pinakakalat siguro to ng kampo ni Boy Bibo. Siya daw ang susunod na DPWH. Si Boy Bibo.
Ayan, yan, yan, yan.
Kasi yung si, ano, may nag-float daw si Babe Singson na dating DPWH panahon ni Cory.
Well, oo. DPWH.
Okay? Iyan ba ang solusyon? Palitan yung secretary?
Oo, hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Para namang
Parang no.
Eh si Babe Singson, noong panahon niya nga, may natira silang 1.3 o 1.2 trillion for public works na hindi nila ginastos. Kaya bagsak. Lugmo-lugmo ang ano nun. Kasi para sa infrastructure, pero mo hindi ginastos. Kaya sinong gumastos? Kay Digong. Ayan. Panahon ni Digong, pinagagastayan ni Mark Villar. Ayun.
Yun.
Yan. Tsaka ano panahon ni Babe Singson, yun nga yung sinasabi namin ni paring Jonat. Nagtayo ng, para lang magastos yung pera, sinemento na sinemento yung mga gilid ng kalye, kahit may poste, at saka kahit may puno.
Ha?
Kahit na may puno, iilag yung puno, iilagan mo.
Yan ba gusto nyo Oo.
Ganun.
Ito naman ngayon, si Boy Bibo, lagi raw kasama.
Ayun.
Mukhang yun na ano.
Oo, eh. Siya ang lagi nasa mga ano, ha?
So ngayon, lahat ng project sa ports,
Ocular, oo.
Hoy,
ganun ba?
Ocular.
Akala ko fair-haired boy ito ng ano eh, ng palasyo, yung pala.
No.
Si Bacan Blues.
No, si Bacan Blues.
Bakit may Sibakan Blues? Wala. Mahirap po mag-speculate.
Wala, wala. Mahirap mag-speculate kay
Awat muna kayo. Awat muna. Walang speculation muna, ha?
hindi. But it's quite obvious, ay nga, it's quite clear nga lang yung letter mula sa Malacanang na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang tawag dito, ang description, terse, Terse. Very short, very direct to the point. Wala munang detalya, basta you are relieved.
You're relieved.
Oo, ganun.
Tapos.
Tapos,
Ayan.
terse ang tawag doon.
Okay. Etong si Eala, sigurado na pong kikita ng at least 8 million pesos doon sa kanyang kauna-unahang panalo dyan sa US Open.
Oo. Oo. Pinaghirapang panalo yun, bro.
At oo, 5-1 sa third set.
Oo. 5-1. Oo.
5-1 na si Tauson. Kala mo hinabol niya?
Alam mo, masakit din kay Tauson yun dahil she could have ended the game right there and then eh.
Isang, oo, madam.
Isang point na lang eh, pero
Hindi, tapos nag-ano pa sila. Kumbaga, yung <laughs> extension.
extension. <laughs> Extension.
At doon eh,
Kapagod yun ha. <clears throat> Bilib ako sa katawan nitong batang to, si Alex Eala.
bata pa kasi.
Ang payat pero ang lakas.
Oo. Okay, congratulations, Alex.
Yan talaga.
At sana'y matuloy-tuloy, magtuloy-tuloy ang iyong panalo.
Again, ang sinabi niya, mga kaibigan, muntik na. Wala siyang sinabing nya nya nya.
Tangina.
Oh, walang ganun. No.
Oh, okay.
Kala, hindi naman pala mura yan eh.
<laughs> Hindi kasi ano eh.
To be fair about it, General Torre has been doing a good, no, his,
By the way, Kong Jonat, there have been naman ano sa lalo na sa social media lumalabas na he had been arrogant, he had been meron pa nga ano, dumating siya sa Tuguegarao yata na grabe yung entourage niya, although minsan yung mga video yan na na-edit eh.
may ganon, may ganon. No,
But what I'm saying is lumalabas na, di ba, na nag-iba ang dating ni General Torre.
may mga na nag-iba, in other words. Kasi, yes, previously, ang kanyang imahe, eh, ano siya, common, very common ano, tao, maano siya sa taong bayan, etc., etc.
Oo. Yeah. Oo.
Pero, once in power, parang lumabas na ganon. Yun ang sa social media.
Sa social media. Because he had always been, by the way, a purveyor of social media.
We don't know.
Mahilig din siya, pare, na mahilig, nagti-TikTok pa nga yan eh.
Oh, mahilig siya. Eh, magbo-boxing nga eh.
Mahilig siya.
Oh, yung mga ganon.
Magbo-boxing pa nga, yung mga ganyan. So he's not like a guy who shies against the limelight.
Common, oh.
Hindi siya ganun.
Meron siyang ganon na persona dyan sa ganyan.
Pero when push comes to shove, parang Kong Jonathan, ayan, yung proseso sa sinabi mo, yung mga balasahan, NAPOLCOM, chain of command, when push comes to shove, this ends really on the desk of the boss, ng presidente.
Yes, of the boss. Oh.
And I was thinking kasi mangyari, ganyan kung ganyan si General Torre, yung bang sabihin natin there's a saying, sino ba kung nagsabi nun? He may be a son of a bitch, but he's our son of a bitch.
Yeah. Sandwich.
Mukhang hindi gano'n na nangyari. Yung presidente, oh sige, di anuhin nyo na yan.
It came to a point kasi na parang ano na, gaya nga ng sinabi ng best friend mo, si dating Interior and Local Government Secretary Rafi Alunan.
Oh. Let him go. Oo, sino?
Na, ang sabi ni dating DILG Secretary Rafi Alunan, oh, gross insubordination.
Rapi yun, si paring Rapi, oh. Ah, gross.
<laughs>
Insubordination na, gross pa.
Oh, matindi.
That's really bad, pare.
Oo, yun ang kanyang ano, description doon sa
People have been not ganyan for less offenses.
oh. Oo. In other words, it came to a point na, ba, iba na nangyayari ngayon. Bakit ganito na? Parang ganun. Para rin yan in corporate life. Lumalabas din yung ganon.
Yeah, oo. Well, again, kung pupuntahan mo ang corporate life, ang pagtsutsugi, walang problema yan. Pagka masama ang dating mo to certain people, especially certain people around the boss, the writing is on the wall, but very seldom yung ganyan biglang memo, pak, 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 sabay, then may susunod lang eh, kinukonsidera ka para sa isang posisyon na executive order gagawin namin.
Pang! Tapos ka. Isa no. <laughs>
Para bang teka muna, di ba?
Eh, matapos mo akong ano.
Parang, oo, yun lang sinasabi namin paring Dave, yung optics, yung proseso na kung paano narating tayo dito, the narrative could have been
Oo. Sana naman yung ano, the narrative could have been ano, well, could have been <laughs> yeah.
better. Yung script, ika nga, mas maayos-ayos sana.
Yes.
Kasi ito, dahil dito eh, natulak yung ibang balita sa ano eh, na natsugi, na out of the way, mga flood control, mga corruption and all that.
Out of the way.
Although nandiyan pa rin yan.
But, di ba, ibang nakakagulat. Kahapon eh, pag ano, lahat ng makausap ko yun, ang tinatanong ko, may alam ako. Teka muna, nagulat din kami, patapos na yung karambola kahapon nung lumabas yung balitang yan eh.
Oo, patapos na yung programa namin eh. Mm. Oh, yeah, maraming ganyan ngayon na nangyayari sa gobyerno, parang Joel, at malamang sa hindi, namantikahan ba kayo maski papaano?
So there you go.
Yung labi nyo ba eh, nakatikim ng konting dyan sa 6.7?
Ay, oo.
Baka hindi lang po sa flood control projects na kailangan niyang lifestyle check. Ganito pare naisip ko, pare Jonat, I don't know if you're, kung medyo sasang-ayunan niyo ko.
Mm. Mhm.
Yan lifestyle check ko. Yung mga binibiling luxury items like watches and cars, eh, dumi lang ng kuko yan nung kinurakot.
Mm.
Magkano lang yan? Diba?
Mm.
Karamihan po ng kinurakot, nakatago yan. Hindi natin alam nasa ibang pangalan sa bangko or itinakas na ng Pilipinas.
Mm. Yan, hindi natin alam yon.
Bumili ng kondo, 100 million. Trillion ang pinag-uusapan natin rito ah.
Mm.
Ilan ba lang ba yung kondo? Kumbaga po, this is just, ano, kung sabihin natin sa idiomatic expression sa English,
Oo.
tip of the ice pick, ice cream or ice pick or ice drop.
Of the ice cream. Mm. Mm.
Yang lifestyle check na yan. Ang talaga pong makikita natin dyan ay yung AMLC ang susi.
Yan.
Anti-Money Laundering Council.
Anong galaw ng mga itong mga accounts na ito?
Asan yung mga pera? Di pa, imposibleng cash. Yung billion, hundreds of billion.
Stricto naman ang
Alam mo, may sinabi dati si Teddy Boy Locsin na hindi ko makalimutan.
Mm.
Ano yun?
You don't fight with people who buy ink by the barrels.
By the barrel.
Mhm.
By the barrel. Ang ginagawa ni kasi nito si Richard Gomez, binabanatan ng media.
Mhm.
Ano ba kasalanan ng media sa kanya?
Ah, bakit meron ganon? At meron ganon na
Oo nga, kaya nga siya sumikat dito sa ano niya kay Magalong dahil sa media.
media.
Mm.
Anak ka ng tokwa ka naman, bakit ka naman ganun? Galing mag-golf nito pare, nakakasama ko mag-golf.
Boss.
Mm.
Magaling ba yan?
Galing, magaling.
Magaling, magaling. Long hitter, tsaka medyo accurate.
Oo, accurate.
Ah, ganon?
Oo.
Eh, hindi siya accurate dito sa...
Pero ano mahilig magmuligan.
Hindi siya accurate.
Ba't mo lalabanan yung mga media na ginagamit mo rin?
<laughs> Oo, media.
Hindi siya
Oo.
Eh, ngayon,
accurate dito sa laban na ito.
Hindi siya accurate dito.
sinasabi niya, pare-pareho daw ng report.
Ang media, do ba siya galit?
Bakit?
Eh kasi siyempre nga, kung may press statement, eh lahat ng press statement na yon gagamitin ng media.
Oo. Oo. Oo.
Kami rito sa Karambola, sinisita namin yon. Na puro press statement, pare-pareho. Pareho lang kami ng opinion ni Richard.
Pero,
Pero yung sa kanya po, ginagamit niya yung media para sa sarili niya, para ma-build up siya. Pagkatapos ngayon, uupakan niya sarili.
Mm.
Ano ba yun?
Hindi, ang kanyang argumento is ganito sa media.
magpaliwanag ka kung may...
Why? Ba't niyo ako binabanatan? It's an easy headline. Hindi po ganun ang headline.
Binibinata ba siya?
Well, hindi naman pare, binabanatan. Sabi ko, it goes both ways. Kung ano sinabi mo, yan naman ang gagamitin talaga ng media. Yan ang anggulo ang tawag doon.
Hindi, magpaliwanag ka.
Oo.
In other words, kasi
Ano ba sinasabi ni Richard Gomez?
Hindi, tsaka yung unang banat niya, pa, ano pa siya,
Ang sinasabi ni Richard
nagkaroon,
pakyut pa siya, hindi niya muna sinasabi yung
Gomez,
unang-una,
pangalan eh.
na tarantado mga taga-media.
hindi, ang nangyari ganito eh, nung umpisa,
Ganun ba? In effect.
Pare-pareho daw po yung mga tinatanong sa kanya. Siyempre, hihingan siya ng opinion, ng kanyang komento.
Jesus.
Ayon, pare-pareho daw yung tinatanong sa kanya.
Parang pinapalabas may orchestrated.
Sa suspicion niya, meron demolition job.
May ops, may innuendo, defamation,
Eh, tanong pa lang yun eh.
hindi,
ops.
Congressman naman, tanong pa lang yun.
umpisa kasi nagbanatan sila ni Mayor Magalong.
Sana lumabas naman. Ah.
Yun ang umpisa eh.
Hindi kasi, sabi niya, parang ikaw lang malinis.
Oo, parang gano'n sinabi niya.
Oo, oo.
Hindi naman sinabi ni Magalong yun.
Na siya lang. Wala siya.
Hindi, lahat yan linya nila eh. Siba? Sabi, Magalong, parang ikaw lang malinis. Kay Vico Sotto, sabi ni Arnold Cabio, Mayor, wag ka naman magmalinis.
Number one.
Mm.
Puro gano'n ang...
Oo.
Eh, sila, mukha sila ang meron linya.
Oo.
Number two.
Oh.
Nang nagkaroon na ng issue tungkol doon sa specific na, doon sa isang bayan na, doon sa distrito niya, yun na.
Oo.
Na?
Na pare-pareho lang naman ang linya ninyo. Media. Eh, tinatanong ko ano, can you clarify kung ano talagang totoo dito sa sinasabi nito mayor mo?
Eh, di ba, kung ano yung issue, yun ang tanong.
Ito mayor mo, ito mayor.
Hindi, nagyakapan na raw sila ngayon eh.
Hindi, iba yun.
Iba yun.
Iba si Mayor Magalong.
Hindi na niyakap yun, yung
Oo.
Hindi, iba.
mayor niya.
Iba yung kay Mayor Magalong. Ito, mayor ng kanyang isa sa mga bayan sa distrito niya.
Sa bayan dun sa distrito niya.
Na anong ginagawa.
Ang sinasabi niya, ito hindi namin alam na meron palang ganito. Tignan nyo, ganito na ang nangyari dito sa project na ito. Nasira.